Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Ito ang inyong kaagapay, Pastor Joey Umali, Senior Pastor ng Christian Solidarity Fellowship at Bishop ng The Filipino Evangelical Methodist Church. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais ko munang batiin ang ating mga masugid na taga-subaybay. Natutuwa tayo na dumarami ng dumarami ang sumusubaybay sa atin. Siyempre sa radio, ngunit ang binabanggit ko ay yung mga sumusubaybay sa Facebook Live. Uh, sina Jelly Olivar, Normita Bernardo Gorospe, Tiding Mangundayaw, Ronald Yang, Manny Brobio, Lisa Ocampo, Leonie Lopez, Loida Ibanez Sacramento, Eden Reo Alma Suba, Saturnino Santos at Emma Ramos. Panalanging nagpupumilit. Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Lucas onse, uno hanggang trese. Hayaan ninyong basahin ko ang Greek Tagalog Interlinear New Testament ng Lucas onse, uno hanggang trese. Siya'y nanalangin sa isang lugar at nang siya'y makatapos, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, Panginoon, turuan mo kaming manalangin, gaya ni Juan na nagturo sa kanyang mga alagad. Sinabi niya sa kanila, kapag kayo'y mananalangin, inyong sabihin, Ama, sambahin nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo. Ibigay mo sa amin sa bawat araw ang aming pang-araw-araw na pagkain, at ipatawad mo sa amin ang aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad naman namin ang bawat nagkakautang sa amin, at huwag mo kaming dalhin sa tukso. Sinabi niya sa kanila, sino sa inyo ang mayroong kaibigan at kayo ay pumunta sa kanya ng hating gabi at magsabi sa kanya, Kaibigan, pahiramin mo ako ng tatlong tinapay, sapagkat dumating ang isa kong kaibigan mula sa isang paglalakbay at wala akong maihain sa kanya.
At siyang nasa loob ay sasagot, "Huwag mo akong abalahanin. Nakasara na ang pinto. Nasa higaan na kami ng aking mga anak. Hindi ako makakabangon upang mabigyan ka ng anuman. Sinasabi ko sa inyo, bagamat hindi siya bumangon at magbigay sa kanya ng anuman dahil siya ay kanyang kaibigan, ngunit dahil sa kanyang pamimilit siya ay babangon at ibibigay ang anumang kailangan niya. At sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakakita. Tumuktok kayo at kayo'y pagbubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay nakatatagpo, at ang tumutuktok ay pinagbubuksan. Mayroon ba sa inyong isang ama na kung humingi ang kanyang anak ng isda, ay ahas ang ibibigay sa halip na isda? O kung siya'y humingi ng itlog, bibigyan kaya niya ng alakdan? Kung kayo nga na masama ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama sa langit na magbibigay ng Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya? Itong binasa ko sa inyong ito ay may version sa Mateo sais, nuwebe hanggang trese at siyete, siyete hanggang onse. Ang bersyon ni Mateo ay popular kaysa maikling bersyon ni Lucas na aking binasa kanina. Ang mga talatang ito'y tumatalakay sa matter and manner of our prayers. Ano ba ang dapat maging laman ng ating panalangin at sa paanong paraan natin ito ipinapanalangin? Ang mga alagad ay meron tanging kahilingan sa ating Panginoon. Alam nyo, hindi sila humiling na turuan sila kung papaano magpapagaling ng may sakit o paano magpapalayas ng masamang espiritu. Ang kahilingan nila, ayon sa verse one ay ito, Panginoon, turuan mo kaming manalangin. Katulad ng mga alagad, hindi rin tayo marunong manalangin, kaya't kailangan din tayong turuan. Alam nyo, kung tutuusin, dapat bawat panalangin natin ay pinasisimula ng kahilingan natin na tulungan tayo ng Panginoon sa ating ipapanalangin. Lord, teach us to pray. At ang nagturo sa mga alagad kung paano mananalangin ay si Jesus, na ang panalangin ay isang way of life. He eats prayer for breakfast, wika nga.
He is a man of passionate prayer. Ang turo ni Jesus tungkol sa panalangin ay nahahati sa dalawa. Una, ang nararapat na laman o content ng prayer. At ikalawa, ang nararapat na pamamaraan kung paano mananalangin, the manner of praying. Talakayin muna natin ang una, ang nararapat na laman ng panalangin. Pero bago tayo humiling ng anuman, kailangan ang nangingibabaw sa ating damdamin ay ang pagnanais na maparangalan at mapapurihan ng Diyos. Thus, when we pray, we must pray in the spirit of worship. Napakahalaga nito, sapagkat kung wala ang diwa ng worship doon sa ating pananalangin, ay wala tayong connection sa Diyos. At kung walang connection, walang power. Kapag napapurihan na natin ang Panginoon, kapag naparangalan na natin ang kanyang pangalan, sasa atin ang kanyang kaharian, mangingibabaw sa atin ang kanyang kapayapaan at katwiran. At iyon na ang pagkakataong maaari nating ilapit sa Diyos ang ating mga kahilingan. Kay laking pribilehiyo na tayo'y hihiling sa Diyos bilang ating Ama at tayo'y tutugunin niya bilang kanyang mga anak. Yung mga nakikinig sa atin na mga parents, kung kayo ay tatay o nanay, alam ninyo yung papaanong kapag ang anak ay humiling, eh talagang gagawin natin ang lahat upang ating maipagkaloob ang kahilingan ng ating anak. Dito, tinuro ng ating Panginoon na ang Diyos ay ating Ama at binasag nito ang naunang paniniwala o sinaunang paniniwala ng mga tao na ang Diyos ay isang kapangyarihan na may malayong distansya sa tao. Distance, merong malayong distansya. Na ang Diyos na manlilikha ay dapat katakutan ng tao. Kaya noon, ang layunin ng pananampalataya at paglilingkod sa Diyos ay upang maiwasan ang pagkagalit ng Diyos. Sa kabilang dako, ang katuruan ng Biblia na ang Diyos ay ating Ama ay naggagarantiya sa atin na siya'y maaari nating lapitan anumang sandali, sapagkat siya'y ating Ama na maamo at mapagmahal. Ganito ang sabi sa Roma eight, fourteen hanggang labing-siyam.
Sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Sapagkat hindi kayo tumanggap ng Espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot, kundi tumanggap kayo ng Espiritu ng pagkukupkop, na dahil dito'y tumatawag tayo, Aba, Ama. Ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ni Kristo, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo'y luwalhatiin namang kasama niya. Tatlong kahilingan ang binanggit ni Jesus dito sa ating aralin. Unang kahilingan, ibigay mo sa amin sa bawat araw ang aming pang-araw-araw na pagkain. Iniuutos ng Panginoon na ang hingin natin sa Kanya ay yun lamang ating daily provision. Hindi pangangailangan natin sa loob ng isang linggo o sa loob ng isang buwan o sa loob ng isang taon, kundi yun lamang pangangailangan natin sa araw-araw. Nais kasi ng Diyos na tayo'y ganap na magtiwala ng kanyang biyaya ay sapat sa araw-araw, kung kaya't walang dahilan upang tayo'y matakot, walang dahilan upang tayo'y magsagawa ng food hoarding sa pamamagitan ng ating pananalangin. Ang pagkatakot ay kapahayagan ng kakulangan o kaliitan ng pananampalataya. Ganito ang ibinigay na assurance ni Jesus sa mga mananampalataya ayon sa Mateo sais, twenty-five at twenty-six. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at sa inyong iinumin upang kayo'y mabuhay o kaya'y tungkol sa susuotin ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Masdan ninyo ang mga ibon. Hindi sila nagtatanim, ni umaani man, o kaya'y nagtitipon sa kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Ikalawang kahilingan, ipatawad mo sa amin ang aming mga kasalanan. Kung araw-araw kaming nakagagawa ng kasalanan, patawarin mo kami araw-araw.
Pero may kolatilya ito. Maaari lamang nating hingin ang pagpapatawad ng Diyos kung tayo rin ay nagpapatawad sa mga nagkakasala sa atin. It's a prerequisite sa pagpapatawad sa atin ng Diyos. Ang ginamit na salita dito sa ating teksto ay nagkakautang. Ano mang gawin nating kasalanan ay utang natin sa Diyos. Sapagkat sa Diyos tayo may utang, Siya ang may karapatang maningil sa atin. Gayon din naman, anumang gawing kasalanan laban sa atin ng sinuman ay pagkakautang niya sa Diyos. Kaya't ang Diyos ang may karapatang maningil, ang Diyos ang may karapatang gumanti. Ang tawag dito ng iba ay karma. Ngunit ang tawag natin dito'y hustisya ng Diyos. Ganito ang wika sa Roma dose trese. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Na-imagine nyo na ba kung ang Diyos ang magagalit at maghihiganti sa atin? Alam nyo, ako hindi ko ma-imagine. Kaya there's only one way na hindi natin maranasan ang galit at paghihiganti ng Diyos, at ito'y ang pagpapatawad natin sa sinumang nagkasala sa atin. Ikatlong kahilingan, huwag mo kaming dalhin sa tukso. Lead us not into temptation. Maaari ba talaga tayong dalhin ng Diyos sa tukso? Hindi. Never. Ang ibig sabihin nito ay hinihiling natin sa Diyos na huwag niya tayong hayaang humarap sa tukso ng walang kalaban-laban. Ang tukso ay mula sa dyablo, samantalang ang pagsubok ay mula sa Diyos. Ang layunin ng tukso ay wasakin ang ating pananampalataya. Ang layunin ng pagsubok ay patatagin ang ating pananampalataya. Nagiging dalisay at matatag ang ating pananampalataya matapos nating mapagtagumpayan ang mga pagsubok.
Wika sa Santiago uno, dos hanggang kwatro. Mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok at dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Matapos nating talakayin ang nararapat na laman ng ating pananampalataya, pag-usapan naman natin ngayon ang nararapat na paraan ng ating pananalangin. Kailangan manalangin tayo with persistence. Ang panalangin natin ay dapat nagpupumilit, dapat makulit, hindi basta sumusuko at tumitigil. Kailangan kinukulit natin ang Diyos. Ang pangungulit ay kinaiinisan ng mga tao. Di ba? Ikaw ayaw mo rin yan na ikaw ay kinukulit. Pero iba ang Diyos. Sapagkat ang Diyos ay nagagalak kapag siya'y kinukulit natin sa pamamagitan ng ating panalangin. Ganito ang salin ng English Standard Version ng ating text, ang verse nine, sabi, "And I tell you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be open to you." Ibig sabihin, doon sa persistent prayer, doon sa panalanging nagpupumilit, we do not only ask, we seek. And we do not only ask and seek, we continue pressing, we continue knocking until our door or our prayer is heard. Asking, seeking, and knocking are the ingredients of persistent prayer. We ask to receive, we seek to find, and we knock so the door will be open. Dahil sa panalanging nagpupumilit, tayo'y nakatatanggap, nakasusumpong at napagbubuksan. Ibig sabihin, hindi tayo umaasa sa wala. Umaasa tayo ng may katiyakan. Hindi lamang ang tatlong kahilingang ating nabanggit ang tinatanggap natin bunga ng panalanging nagpupumilit, kundi higit sa lahat ang Espiritu Santo. Ganito ang wika sa verse thirteen.
Kung kayo nga na masasama ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama sa langit na magbigay ng Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya? Aba, kapag nasa atin ang Espiritu Santo, nothing, nothing is simply impossible. Bumanggit si Jesus ng dalawang magkaibang sitwasyon na nagaganyak sa atin na manalangin ng may pagpupumilit because it works, it definitely works. Ang una ay ang panghihiram ng isang kaibigan sa kanyang kaibigan ng tatlong tinapay, sapagkat dumating isang hating gabi ang isang bisita. Sinabi ni Jesus na ang humihiram ay pagbibigyan hindi dahil sa kanilang pagiging magkaibigan, kundi dahil sa kanyang pagpupumilit. Wika sa verse eight, sinasabi ko sa inyo, bagamat hindi siya bumangon at magbigay sa kanya ng anuman dahil siya ay kanyang kaibigan, ngunit dahil sa kanyang pamimilit, siya ay babangon at ibibigay ang anumang kahilingan niya. Ang ikalawa, ang kabutihan ng Diyos ay hindi pwedeng daigin ng kabutihan ng tao. Ang ama ng isang pamilya ay nagkakaloob sa kanyang anak ng mabubuting kailangan nito, kaya't hindi maaaring humihingi ito ng isda ay bibigyan ng ahas, o humihingi ito ng itlog ay bibigyan niya ng alakdan. Higit, mas higit ang kabutihan ng Diyos sa tao. In fact, there is no point of comparison. Higit pa sa mabubuti nating kahilingan ang handang ipagkaloob ng Diyos. Kung minsan, humihiling lamang tayo ng bisikleta, ang ipinagkakaloob ng Diyos ay kotse. Ganito ang wika ni Pablo sa Efeso tres twenty. Sa Kanya na makagagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin. Kaya isipin mo na. Isipin mo na ang pinakamataas mong pangarap. Alam mo, kayang higitan niya ng Diyos. Anumang pinakamataas mong pangarap, pwedeng higitan ng Diyos ang iyong pangarap. Kaya kung sa palagay mo sa ngayon ay tinanggap mo na ang malalaking biyaya mula sa Diyos, nagkakamali ka.
Because God is not done with you yet. Higit pa sa tinanggap mo na. In fact, higit pa sa maaari mong isipin o hilingin man, ay handang ipagkaloob sa iyo ng Diyos sa pamamagitan ng panalanging nagpupumilit. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa assurance na kapag, na kapag kami humiling sa diwa ng pananampalataya, kaya mong ipagkaloob ang aming kahilingan at madalas pa nga ay higit sa aming hinihiling. Ngunit tulad na aming napag-aralan, tulungan niyo kaming magpatawad sa sinumang nagkasala sa amin upang tanggapin namin ang mga biyayang higit pa kaysa maaari naming hilingin sa iyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.